Totoong-totoo po na tumakbo agad si Paolo Contis sa dressing room at doon humagulgol.
Isa umano sa mga pinakanasaktan ng paghinto ng pag-ere ng noontime show na Tahanang Pinakamasaya ay si Paolo Contis. Naapektuhan umano si Paolo Contis sa naging desisyon ng Tape Inc. na ihinto ang pag-ere ng kanilang noontime show. Humagulgol at todo umano sa pag-iyak si Paolo Contis sa dressing room habang nagpapaalaman ang iba niya pang mga co-host sa isa't isa. Ayon sa mga source ni Christy, hindi umano napigilan ng TV host aktor na mapahagulgol matapos na mamaalam ang kanilang show. Totoong-totoo po na tumakbo agad si Paolo Contis sa dressing room at doon humagulgol. Ayaw po niyang magpakita sa harap ng mga kamera sa kanyang pagluha, sa kanyang pag-iyak, paghagulgol, ani Christy. Dagdag pa ni Christy, siguro naiisip din niya, naku, lalo akong mababash nito dahil dati-rati ang lakas-lakas kong magsalita ng masasakit. Ang lakas kong manggantiyaw, baka ngayon pag nakita ko lalo akong i-bash. Yun siguro ang nasa isip niya, no? Naaawa umano si Christy kay Paolo. Pansin naman daw kasi na siya ang ginawang pambala laban sa TVJ noong kasagsagan ng pag-aagawan ng titulong Eat Bulaga. Tila napakalaki umano ng talent fee na natatanggap nito para maging tagapagsalita ng show. Kaya naman sa huli siya ang nakatanggap ng mga pambabatikos mula sa mga netizens. Ayon pa sa entertainment columnist, sa dinami-dami nilang mga nag-ho-host ng Tahanang Pinakamasaya, siya yung talagang laging iniumang sa laban. Siya yung para bang 1 milyon ang talent fee araw-araw. Samantala, ayon kay Ogie Diaz, tinanong niya si Paolo tungkol sa kanyang saloobin sa pagsasara ng Tahanang Pinakamasaya, ngunit tumanggi ang host na makipag-usap kahit kanino sa ngayon. I asked Paolo Contis since malapit naman tayo sa batang yan, hiningi niya na huwag ko muna siyang kausapin, sabi ni Ogie. Gusto raw muna niyang mapag-isa, "Mare, pass muna ko, papahinga lang ako, sino ba naman tayo para kulitin yung bata, di ba?" Dagdag pa niya.